Basagin natin siya kay Gaw. Hello mga idol, good day, good day sa lahat ng mga subscribers natin, viewers natin dyan. Um, so meron na tayong panibagong vlog, no? Tungkol ito dito sa dalawang maliliit na itlog na ito.
Gago!
So, kasi ang sabi nila mga idol, mahirap daw ito basagin basta nakatayo.
Paano masabi?
So try natin. Dahil hindi ako naniniwala, dahil alam ko na malakas na nilalang ako. Try natin basagin kung kaya natin. So para mapatunayan kung totoo nga o hindi, no? Itong dalawang maliliit na itlog na. So pag nabasag natin ito o hindi natin, kahit hindi natin mabasag, kukuha tayo ng isa ulit na itlog doon, yung itlog ng ano, ng manok, no? So <clears throat> ito mga idol, ayan, patayo natin. So babasagin ko to mga idol, kayang-kaya ko to, manood kayo. So ayan, nakatayo na mga idol, puwersang puwersa na ito, no? Patunayan ko sa inyo na kaya ko itong basagin. At sa mga nagsasabi na mat matigas daw ito, mas matigas ako, mas matigas ako.
Gago!
<clears throat> Yan mga idol. <clears throat> Simulan ko na mga idol. Kayang-kaya to mga idol. Ah! Parang totoo yata mga idol.
What? What the?
Parang totoo yata yung sabi. Ah! Ah! Tigas mga idol. Naglalim yung ano ko. Ma totoo nga pala mga idol, matigas nga talaga. Try nyo mga idol, matigas talaga. Totoo nga pala. Kahit sinong ano, hindi siguro makaya, matigas pala talaga mga idol. Yung mga ano dyan, nagsasabing malakas sila. Try nyo din ba mga idol? Matigas talaga.
Paano masabi?
Ulitin ko mga idol. Ito mga isa. Pagtapos nito mga idol, try natin basagin na nakahiga siya, hindi siya nakatayo. Ayan. Ah! Eh mga idol, napakatigas. Ayan. Kita nyo, naglubog na. Ah! Ayan mga idol, oh, naglubog na yung aking kamay, oh. Yung laman naglubog na, hindi pa rin nababasag mga idol. So, totoo nga pala.
Totoo nga pala mga idol, matigas nga pala talaga, no? Kaya naisipan kong gawan nito ng ano, ng content, no? Para makita nyo rin, matigas din talaga mga idol. Ayan, oh, basagin natin siya kay Gaw. Basag mga idol. So ito naman isa, basagin natin. Pero naka ano, hindi natin basagin ng basagin. Ipatayo lang natin. Ulitin natin. Matigas talaga mga idol, i-try nyo mga idol. Oh, may ano pa yan ako mga idol.
Gago!
Sa dito lang, hindi niya makaya. So kayo, i-try nyo. Ito na mga idol, may hawak na tayo, may nakuha na tayo. So totoong itlog yan, oh. <clears throat> Mas malaki na. So
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
kasi ano na to, malaki na ito eh. Malakas na ito magtalsik. Mabasag. So ito na mga idol. Parang matigas ah. Ito na mga idol. Ah! Grabe mga idol. Hindi talaga mabasag mga idol. So try natin kung ganun din ang ano nito, ganun din katigas. So basagin natin mga idol. <clears throat> Siguro isang daliri lang muna pag hindi natin kaya bago dalawa. Ito nakakabahan na ako <laughs> mga idol.
Gago!
Try natin ito, dalawa. Sanib pwersa to mga idol. Yan mga idol. Grabe sakit na ng daliri ko mga idol.
Pwede na!
Baka maano kasi. Yan, dalawa. Dalawang daliri na mga idol. Sa taas. Ah! Grabe tigas mga idol.
Gago!
Ah. Ah. Grabe mga idol, sakit na ng daliri ko. Hindi talaga mabasag mga idol. Pag nakaganito talaga mga idol. <clears throat> Kapag nabasag nyo na nakatayo siya, malakas na kayo mga idol. No? So ito naka ano, hindi talaga siya mabasag mga idol. Nakatayo kahit siguro ganituhin ko. Patunayan nyo mga idol na malakas kayo pag nabasag nyo ito.
Gago!
Isa pa mga idol.
Ah, wala talaga mga idol. So hindi natin to nabasag, no? Wag lang ganun, sayang. <clears throat> Medyo matigas siya ganun, pero sigurado akong mababasag siya. Pero kasi sayang to. Ibabalik ko pa to mga idol. So ayun, napatunayan natin na matigas nga talaga. Hindi natin mabasag ng nakaganon, nakatayo. Ayan, sa mga nanood, maraming maraming salamat mga idol sa panonood nyo. At sana tinatapos nyo ang ating video ngayon, no? At kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, huwag nyo kalimutang mag-subscribe mga idol para updated kayo lagi sa iba pa nating mga vlog. So yun lang mga idol, maraming salamat.